Alam nyo ba na hindi nyo kailangan mag-monorail para lang makapasok sa Sentosa? May malibreng paraan dyan guys. Kaya tara, samahan nyo ako pumunta sa Sentosa using our feet, not a monorail. Malaki ang matitipid nyo guys pag hindi kayo nag-monorail o hindi kayo nag-taxi papasok dito. Ang standard fee pala ng monorail is four dollars. Kung sampu kayo guys, forty dollars na yun. Kaya kung gusto nyo makatipid, watch nyo yung video na to. From Harbourfront M R T, turn left, going to Vivo City. Nasa Vivo City na kayo. Nasa level three yung ticketing office o bilihan ng monorail ticket o di kaya you can use your Eastlink card. And for those people na gusto makatipid, from Vivo City, level one, hanapin natin itong Tapas Club. From there, labas lang kayo at makikita nyo na itong Sentosa Boardwalk. Hindi kayo maliligaw dyan guys kasi may nakalagay talaga siyang Sentosa Boardwalk. Nga pala guys, kung ayaw nyo mainitan at konti lang yung gusto nyo lakad, pwede kayo dyan sa may uh, shed na yan. Kasi yun guys, may walkalator inside. Pero kami, mas gusto namin dito sa gilid kasi nga naman guys, tingnan nyo naman yung view natin. Napakaganda. At napakaganda din ng araw, hindi pa ganun kainit kasi medyo maaga-aga nga kami nagpunta dito. Almost ten minutes walk lang pala to guys, pero hindi mo mararamdaman naka, naka ten minutes walk ka na kasi nga naman, aside sa magkakwentuhan ka, maaaliw ka kung ano yung nasa paligid mo. Nandito na nga pala tayo sa R W S and Universal Studio. At kung first time mo nga naman dito sa Sentosa at hindi ka naman mahilig mag-rides, kahit hindi ka na dyan pumasok sa Universal Studio, ikutin mo lang ang buong Sentosa, maaaliw ka na. At pag nagutom kayo, napakarami namang choices na po pwede nyong kainan dito. Iba't ibang klase ng pagkain, may Indonesian, Malaysian, Singaporean, at may mga Western food. But of course, medyo mahal siya guys kasi nasa loob siya ng Sentosa o ng tourist spot. Dapat pala guys, picturean nyo to o mag-download kayo ng Sentosa map. Ang next pala nating pinuntahan ay itong Siloso Beach. Pwede pala kayong maligo dyan o magtampisaw at pwede rin maglaro yung mga bata dyan. At may mga katabing restaurant nga pala yan guys, pero normally sa hapon o sa gabi pa yan sila nag-o-open. Kaya ngayon, sarado pa sila. After nga natin tumambay dito ay nadaanan natin itong Luge Sky Ride. Ayan guys, ayan yung mga price ng Sky Ride nila. Reminder lang guys, medyo mainit kaya dapat lagi kayong hydrated. Always bring water. Normally yung mga toilet dito may mga drinking water kaya pwede kayo mag-top up ng tubig doon. Nadaanan rin pala natin tong iFly kaya chinek na rin natin kung Uh, magkano na yung price ng iFly nila. Meron nga pala guys na two ply and one ply. Yung one ply na ilang tinatawag is a hundred nine At pag two-ply naman is one hundred thirty-nine.
Magkano, be?
Kung tatanungin nyo kung anong station to, ito ay yung beach station, pinakadulong station kung magmo-monorail kayo. F Y I lang guys, sa VivoCity lang ang may bayad na monorail. After ng VivoCity, kung nasa R W S na kayo, po pwede na kayong sumakay ng monorail. Wala na pong bayad yan. Kahit magpabalik-balik po kayo, wala na pong bayad. Sa VivoCity lang po may bayad yung monorail.
Kahit na nakadalawa.
Kaya yan guys, nakasakay na kami dito going back to VivoCity. Wala na pong bayad yan. Kaya Uh, don't worry kung gusto niyo sumakay ng monorail at pagod na kayo kasi wala na pong bayad yan. Dahil nagugutom na rin kami, kaya pupunta na rin kami sa VivoCity. Doon na rin po kami kakain kasi pagkakain pa po kami doon sa Sentosa, medyo mahal po yung pagkain nila. Kaya tara guys, doon na tayo kumain sa VivoCity pa, para mas makapili tayo ng medyo murang mga pagkain. O kaya doon na lang tayo sa Kopitiam kumain kasi nga mas mura ang mga pagkain sa Kopitiam or doon sa Food Republic. Sa monorail nga pala guys, apat lang naman na station yan. VivoCity, R W S, Imbiah, and Beach Station. If you really love to travel, konting research lang guys kung paano kayo makakatipid para hindi naman masyadong mabroke ang inyong mga savings. Ang pinaka-importante is yung experience. At kung nagustuhan nyo to guys, please consider to subscribe to my channel o follow my channel. At pa-comment na rin po sa baba kung ano yung mga gusto nyong malaman dito sa Singapore. And finally, nandito na tayo sa VivoCity. Ayan, level three lang to guys. And paglabas na paglabas nyo, may makakainan na kayo dyan. Andyan po yung uh, Food Republic. Sa paglabas pala dito sa monorail, hindi nyo na po kailangan mag-tap. Kaya wala na po tayong bayad kasi hindi naman tayo magtatap ng Eastlink. Ayan na po yung Food Republic. Medyo marami lang siyang tao kasi nga eh, lunchtime na talaga. Kaya hanap na lang tayo ng mauupuan dito guys. Follow for more!